Magandang umaga sa inyong lahat, mga Ka-Tyangge.
Hello, hello, hello.
Ito na naman ang aming buhay sa pang-araw-araw.
Mga katyangki. Oo, enjoy.
Kaming dalawa lang yan ng asawa ko. Ini-enjoy na lang namin ang aming araw-araw tuwing kami ay magbubukas. Habang naghihintay ng mga buyer, kami ay nag-aayos ng
Shout out, shout out. Lakasan mo.
Kayo, mga Ka-Tyangge?
paninda.
Kumusta na kayong lahat?
Lalong-lalo na yung asawa ko, masipag yan.
Nilaga ko mga buong mundo.
Ako naman, pabidyo-video lang. <laughs> Pero pag minsan natulong din ako, di ba? Sinikutan ko, siyempre ini-enjoy namin ang aming buhay. Kami medyo
Salamat sa mga follower.
nagkakaalam na.
Sa lahat ng mga follower.
Ang ganda dito.
Kailangan mong banggitin yan.
Sa bunot.
Ay, na talaga eh.
Thank you sa mga follower. Aking Tagalog. Salamat ng maraming marami sa mga suporta niyo sa
Wow! Thank you for watching. Subscribe, mga Ka-Tyangge. Ay, kami pala, mga Ka-Tyangge, ay pumimerinda na ng at saka toge.
Hindi ko pa nakain collagen. Kain kayo.
Apak muna ng ano, panang manok.
Merienda time.
Sa puti. Suka ito. Ito yung munggong pinatubo. Saka may baboy. Hello. Chicken feet. Chicken feet mga kuha dito. Collagen. Collagen yan, ano?
Yeah. Kailangan ay ano, may collagen tayo sa katawan. Lalo na nagkakaedad na. Ganito na lang ang pamamaraan para mayroong collagen. Suka ano? Oh. Sarap.
Kakalmutin ko.
Dito mo lang magkakalat.
Ganyan dito kami sa pwesto.
Ito ang aming pagkain.
Kahit saan lang kami lumagmak, pwede na. Survive naman eh. Survival lang to.
Yan ang aming pagkain ngayon. Akala nyo pansit, ano? <laughs> Akala ko, sindaan natin, pansit ang kinakain yun pala. Ano, pinasubo. Suwabe naman eh. Kita. Nilinisan ko itong maigi. Pinakuluan ko, itinapon ko. Tapos, hinugasan ko ulit. Oyster na ano.
Oyster sauce.
Oyster free, free.
Walang toyo.
Yung kasali sa ano. Dito.
Meron. Lagkit. Ay, yung baboy, inano mo na dito, nilahok lang.
Mayroon pa doon.
Ba, nilagyan mo ito mantika sarap?
Hindi. Bawal na sa amin ang ano, mga condiments. Kasi may high blood. Bawal. Yun ang nagpapa-beauty.
Sauce sa ano, suka. Tapos babalatan mo ng ganun.
Sarap. <laughs>
Aw!